Hello guys, andito nga pala ako sa Surigao. Uh, welcome KuyaDudzTV Vlog. Uh, manguha nga pala kami ng tuway. Papakita namin sa inyo kung paano manguha ng tuway. Uh, napakasimple lang nito dito sa probinsya. Uh, kung gusto nyo magkaroon pang ulam, ganito lang ginagawa dito. Tara, samahan nyo ako guys. Ganito ang ginagawa namin pagkahapon. Uh, hindi kasi pwedeng makuha siya ng ano, ng high tide yan, low tide talaga. So doon kami mangunguha. Medyo medyo malayo pa yung pupunta natin, ha? Ilang lakad pa para makapunta doon sa may lugar na pupunta natin sa kuha na natin ang tuway. So maganda, napakaganda ron at fish pan yun na nasira. So baga pwedeng kumuha, magpapaalam lang tayo. Kaya subukan na natin magpaalam. Tara guys. Uh, welcome to my YouTube channel, KuyaDudzTV Vlog. Uh, so dito kami ngayon makukuha ng tuway sa baba. Yan. Ano yan, uh, nasirang mga fish pan. So bali dito kami kukuha. Tara, samahan nyo ako. Bababa na tayo doon para makakuha tayo ng tuway, pang ulam. Tara. So ito na tayo ngayon, nakababa na tayo guys. So dito tayo kukuha ng tuway. Kahit alin man sa mga butas na yan, dyan tayo mangunguha. Tignan natin yung kung may makukuha ba tayo ngayong araw. May kapangitan ng panahon kasi ngayon at maulan. Kaya hindi natin sigurado kung may makukuha tayo. So yun na yung mga kasama natin. Nangunguha na sila. Uh, So ngayon guys, mangunguha na tayo ng tuway. Bari rin lang natin yung tsinelas natin. Kasi hindi pwedeng nakatsinelas. Hindi natin makakapa yung ano, ah, hindi natin makakapa yung tuway. Pero kailangan mag-ingat pa rin kasi pwede rin tayong masugatan o anumang mga bagay na mat- pwedeng matapakan. Kaya dapat may konting pag-iingat talaga. Tara, lulusong na tayo.
Parang wala na. Lubong lang eh.
So guys, ito mga kasama natin, mga nangunguha na rin sila ng tuway. Bali ganito kasi ginagawa niyan guys. Ah, uh, kakapain mo siya sa mga putik. Gaya niya, no? O, di ba? Ito nga pala yung tuway na sinasabi nila na napakasarap na ito guys. Pwede mo rin itong kainin o pwede rin itong ikilaw o depende sa'yo kung anong gusto mong pwedeng ulamin. Pero mas masarap to para sa akin, ginagawa ko to bopis. So guys, kakuha na tayo ng isa. Kakapapatay dito. O ayan guys, so nakakuha pa ulit tayo, di ba? O, di ba? Hanap pa tayo doon, medyo mano dito, hindi gaano maputik. Sa mas maputik kasi ito nakukuha guys. Ayun o, nakakuha na tayo, nakadalawa na tayo. Try pa tayo doon sa kabila.
Bali ito guys, oh, meron na tayong apat na piraso. So titignan natin kung mapupuno natin itong balde na to. Kaya salamat sa may-ari at pumayag siya na manguha dito. Tara, manguha pa tayo. Okay.
Hindi ako magpakita. Aray.
Pinapa pa to? Ha?
Pwede pa ano, pwede.
Ha?
Pwede kamay yan, pwede.
Ito, nakakapa ko pa oh.
Ano yun?
Oh guys, oh, di ba? Di ba? Kakapain mo lang siya. Kahit hindi mo na siya kamayin. Matatapakan mo lang din talaga siya. Pero pwede mo rin siyang pwede mo rin siyang kamayin para masigurado. Pero kung ako kasi, kinakapa ko lang siya ng paa.
Layo manggod.
Ayan oh. Ayan oh.
Ito, ito, ito.
Ha?
Like that.
Ayan oh, di ba? Oh.
Like that. <laughs> Hindi naman yun to.
Ay, hindi pala yan. Kala ko, oh. Minsan kasi guys, magkakamali rin tayo. Wala naman perfect body. Di ba? Oh, yan oh. Mga pa tayo. Medyo mahirap lang talaga mga pa. Oh, nakakuha tayo. Maliit lang. Pero pwede na rin yan.
Galing na asawa ko.
Ganito lang naman kami dito. Kung gusto nyo magkaroon ng pangulam, basta sa probinsya, pag masipag ka, may ulam ka talaga.
May ulam ka.
Hindi pwedeng tatamad-tamad ka. Kasi pag tamad-tamad ka, wala, wala ka makukuha talaga. Kaya kailangan, sipag lang talaga mong puhunan pag nasa probinsya. So medyo ma medyo mataas kasi yung tubig ngayon. Kaya medyo nagtatago sila.
Nagawa isuyod tong gamay ko.
Ayan guys, oh, meron na akong nakuha. Ayan oh. Ayan oh, diba? Talagang galingan mo lang din talaga ang pangangapa. Kung magaling ka mangapa, sigurado tiyak, ikaw, kilala kita, mas magaling kang mangapa sa akin.
Hawat kay mama.
Ito. Lagay natin dyan para makarami tayo.
Hawat. Panganan kalore.
So mangangapa pa tayo guys. Hindi mo na kailangan lumayo. Paligid lang ng, ng baryo namin to. Talagang pasipagan lang talaga dito. Okay. Lipat naman tayo guys. Yan. Ganyan nga pala siya guys. Ah, pwede mo rin siyang kainin ng hilaw. Depende sa'yo kung kaya mong kumain ng hilaw. Ayan o. Ayan guys o.
Bala ko balde sama.
Di ba? O. Ayan o. Di ba? Pakita mo na wala ng laman.
Ito mama.
O, di ba? Kinakain talaga yan guys. Kinakain talaga yan. Wala kang arte, pwede mo talagang kumain yan. Mabubuhay ka rito sa probinsya basta hindi ka maarte. Kahit ano, pwedeng kainin dito sa probinsya. Magsisipag ka lang, di ba? Kaya mga papa ko ng ano, ng tuway ko tawagin.
Ako, tawa ko na. Oh, sana. Asan na yung dalawa pa?
Oh, guys. O, ayan, di ba? Napakadali lang.
Asan na yun?
Ayan guys, oh. Dami, oh. Oh, di ba? Masagana talaga dito guys. May malalaki, may saktong size lang. Yan, depende lang talaga sa sipag talaga.
Talagang gagalingan mo lang mga pa. Medyo mataas kasi yung tubig ngayon. Ah, galing sa ulan. Maulan, kaya medyo mahirap mga pa. Pero napakasarap. Napakasarap, napakasarap niya mga pa. Ayan. Ayan, di ba? Medyo mahirap din talaga manguha ng tuway talaga, hindi napakadali. Talagang kakapain mo talaga sa mga putik. So, bali ibang grupo lang din kami, hindi kami magkakapareha kasi bawat isa dito makakakuha ng ano ng tuway, pangulam nila. Sa akin kinukuha ko, pangulam ko rin. Yun guys. Bali ngayon ito lang ang nakuha namin kasi pangit ng panahon, malamig na. Uh, medyo pero pwede na rin, makakasolve na rin sa isang araw. So pwede mo rin siya kainin, no. Kainin mo bata, ayun, oh. Kakainin niya. Pakita mo kung paano niya gagawin. Ayun, oh. Kaya nga pala si Ruben. Ayun, oh. Binabasag lang yan, ano, pwede mo rin siyang ikilaw, pwede mo rin siyang hindi ikilaw, ayun, oh, i-focus mo, ayun, oh. Dito sa Bisaya, uso talaga dito, pakilaw, ayun, oh. Pero kahit wala na suka-suka,
Masarap talaga ito.
sanay na sanay na talaga sila dito kasi ako taga Maynila ako, kaya hindi ako masyadong aware sa mga ganyan. Kumbaga, pinapakita ko lang kung ano yung buhay dito sa probinsya.
Masarap to, Goy. Ayan o, ayan.
Ayun, diba? Ito, ito, ito yung kinakain dyan, guys. Ayan, oh. Ayan, kasi, eh. Ayan, oh. Kainin mo.
Wait lang.
Sinisip-sip lang yun, eh. Ano, ha? Ayan ang laman yan. Tapos kakainin lang niya ng ganyan yan, oh. Diba? Ganyan lang. Ayan, oh. Tapos, ano. Oh, diba?